Nagbabala si Senator Bam Aquino tungkol sa patuloy na banta ng sakuna at nanawagan ng radikal na pagbabago sa sistema ng pamahalaan pagdating sa disaster preparedness. Hinimok niya ang gobyerno na muling pondohan ang Project NOAH on Nationwide Operational Assessment of Hazards na napatunayang epektibo sa hazard mapping at early warning system bago ito itinigil ng nakaraang administrasyon. Bilang chairman ng Senate Committee on Science and Technology and Vice Chair ng Senate Finance Committee, binigyang diin ni Aquino na dapat nang itigil ang pagsasayang ng bilyong-bilyong piso sa mga hindi epektibong flood control projects. Ayon kay Aquino, nararapat na bigyan ng mas malaking tiwala at suporta ang mga scientists at iba pang eksperto sa bansa na siyang may kakayahang maglatag ng mga komprehensibong hakbang para sa flood mitigation. Iginiit din ni Aquino na dapat nakabantay sa teknolohiya at siyensya, integrated at makabagong paraan ang mga programa para sa disaster risk reduction. Dapat din anyang iwasan ang mga hindi mabisang proyekto sa infrastruktura at mamuhunan sa mga programang napatunayan na, gaya ng nasimulang inisyatiba ng Project NOAH. Ang Project NOAH ay isang programa sa disaster risk reduction and management na nakatuon sa flood modeling at early warning system. Itinigil ito ng nakaraang administrasyon sa kabila ng mga kinilalang tagumpay nito.
Gamitin natin yung Project NOAH, kung ano ba yung mga lugar na talagang flood prone at sana dun mapunta yung flood control budget.
Isinusulong ni Aquino ang pag-redirect ng mga pondo mula sa mga questionableng flood control projects patungo sa mga kritikal na programa ng kahandaan, kabilang dito ang muling pagpupondo sa Project NOAH para buhayin ang napatunayang hazard assessment at early warning system na nagbibigay ng tumpak, napapanahon, at localized information sa mga komunidad. Pamumuhunan sa mga infrastrukturang kayang tumagal sa mas malalakas na bagyo at pagbaha, at pagpupondo sa mangrove reforestation o pagtatanim ng bakawan, rehabilitation ng watershed, at urban planning sa mga lugar na may natural na depensa laban sa kalamidad. Idiniin ni Aquino na maiiwasan ang tuloy-tuloy na banta ng pagbaha, pinsala, at rehabilitasyon kung mga eksperto at Pilipino scientists ang babalangkas sa mga programa para sa disaster preparedness. Ang apela ni Aquino ay kaugnay ng mga nagdaang kalamidad, partikular ang lindol at matinding pagbaha sa Visayas dahil sa Bagyong Tino, at ang banta ng Bagyong Uwan sa Hilaga at Gitnang Luzon. Riniela Tugay, CLTV 36 News.